Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng away.
Yung po, no, si Kalingap Mikoy ay sinisisi ang kanyang sarili. Ano po, at talagang napapaluha na po etong si Kalingap Mikoy. Ano, dahil po sa hindi inaasahang pangyayari. Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin yan ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalinga partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay sinisisi ni Kalingap Mikoy yung kanyang sarili. Ano po, at talagang ito ay napapaluha na. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Mikoy. Yun, no, suportahan po natin, ano, Kalingap Mikoy.
Joby! Eh, saan ka papunta? Sakay ka, ang init. Pasok, pasok ka dito.
Diyan muna, diyan muna ako pasakay. Baba ka muna.
Oo. Wait lang, wait lang ha.
Diyan muna para makausap mo.
Papa, dito ka na lang, ano, sakay ka dito. Naku kayo mga bata kayo, nagtitinda na naman pala kayo.
Saan ka pupunta, Jovi?
Bakit nagbebenta na naman kayo ulit, Joby? Ano nangyari?
Para po madagdagan po ang laman ng tindahan.
Parehas pa yung dalawa.
Naku. Si Ate Joy mo ba nasa bahay ninyo?
Opo.
Uwi tayo, wait lang, ikot na tayo.
Uwi namin kayo ha. Buti na lang naabutan na, alam mo, buti na lang naabutan namin si Jeline sa kalye. Kung hindi,
Bro, wala ditong bahay, oh. Tingnan mo saan pa siya pupunta dito.
inaalok niyo sa mga bahay-bahay?
Opo. Opo. Pag po kami natinda, miski po gulay.
Gulay din daw.
Pero may nabenta ka na ba ngayon, Jovi?
Meron po.
Ilan ang
Ilan ang nabenta mo?
Isa lang po.
20, bro. Pambira to mga batang to.
Kayo ha?
Di ba may pasok ka, Jovi?
Oo nga, may mga pasok kayo ah.
Ba't hindi kayo pumasok?
Pero may plano kayong pumasok ngayon pag nabenta nyo yan.
Opo.
Kinikilabutan na naman ako dito sa mga bata to. Ang babata nyo pa, tas ganyan na kayo. Grabe, napaka-mature na. Actually bro, nakakatuwa na ganun yung ginagawa nila. Pero nakakalungkot naman na wala na palang laman yung tindahan nila. So ginagawa pa nila yung paraan na yan para mabalik yung
Hindi bro, naluluha nga ako bro.
kinikilabutan ako bro.
Hindi kasi parang ano, yung parang ano, tawag dito, parang gusto kong sisihin yung sarili ko. Kasi yun nga, isang buwan natin hindi sila nabalikan.
Mm.
Akala ko naman kasi dahil may tindahan ay okay na sila.
Okay ka lang bro. Okay ka lang.
Hindi, ang sakit lang kasi na ano, na akala ko kasi yun nga, dahil may tindahan, akala ko okay na sila, may mapagkukuha na kahit papaano, 'di ba?
Kahit ako bro na.
Tapos ano,
Naiiyak na din ako eh.
pupunta na lang tayo sa kanila, magbibigay na lang tayo ng allowance, tapos kahit papaano dadagdagan ko. Yun na lang sana magiging plano kasi nga 'di ba nag-iipon ako ng pera sa kanila.
Mm, totoo. Ang ano kasi nun bro, kahit alam nila na nandyan ka, natutulungan sila.
Ang big
Yun bro, siguro gusto lang talaga nila din makatulong dun sa tatay nila. Tapos wala pa dun ata si tatay. Nandun ba si tatay nyo?
Wala. Naalis din po.
Naalis din si Pa. Ayun na bro.
Oh, wala na nga talagang laman.
Wala na.
Mga bata, kain muna kayo, oh. Hindi pa pala nag-aalmusal sila, no? Ah.
Be. Salamat.
Sige lang, go lang. Ikaw ba nagbabantay ng tindahan?
Opo. Pag ano po, si Juby po ang ano dyan nagtitinda. Bantay niya naman po yung ano, dalawang maliit. Sila lang.
Tsaka nakita ano eh, ang hindi ko maano, ang sakit sa ano, nung makita namin na si Jeline at Joby nagbebenta na naman ng ano.
Para po ano eh, pang ano po, patulong din po sa pang araw-araw din po.
Dito po ay kawawa yung mga bata, ano? Kasi siyempre hindi po sila nakakapasok ng maayos, ano, dahil nagtitinda po sila. At nakita naman po natin ano yung sitwasyon po nila. Ano, ang pinagtataka ko lang po, bakit itong mga bata ang pinagtitinda? Ano, di ba may kapatid po sila si Joy na medyo malaki na, dalaga na eh, no? Dapat siya po magtinda. Ano, kasi naabutan naman po siya ni Kalingap Mikoy na nandun lang siya sa bahay, ano, at hindi naman po siya Pumasok sa school. Ano po, bakit hindi kaya siya ang magtinda? Ano po, kasi siya naman talaga ang medyo may kakayanan na, ano po, para maghanap buhay. Kasi itong mga batang ito ay napakadelikado po sa kanila, ano, yung maglakad lagi sa highway. Ano po, mga mamaya, mga bundol eh. Ano, mahirap na. At saka siyempre, iba rin po pagka yung matanda nagtitinda. Ano po, eh, itong si Joy, medyo pwede na itong maghanap buhay eh, ano. Kahit na siguro high school po ito. Ano po, eh wala naman po siyang ginagawa, bakit hindi po siya nagtinda? Sana isa na lang po ang nagtinda. Ano po, kasi yung dalawang bata ay papasok po sa high school, naka-uniform pa nga. Ano po, 10 o'clock ay sigurado may pasok po yun, di ko lang alam kung half day yung kanilang pasok, ano. Kasi merong eskwelahan na half day lang ang pasok. Pero dito kasi sa amin, eh, whole day, ano. Bicol din yun eh. Ano, yung diet. Maaring whole day din po yun. Ano po, nagtinda muna. Ano, ibig sabihin ay absent sa umaga at sa hapon papasok. Sana ay yung si Joy na lang ang nagtinda. Ano po, pinapasok na lang niya yung dalawang bata. Ano, kasi napakabata pa para sa ganung mga bagay. Sa bagay, sa isang banda ay habang bata pa ay na-training na sa paghahanap buhay. Ano po, kaya lang maaga pa masyado para sa kanila yung mga ganung bagay. Ano po. At ang isa pa po rito, no, kapag ka po kasi tindahan ang nilagay, lalo na po pagka maraming bata, ano, ay sigurado eh, malulugi. Ano po, kasi siyempre may mga tindang candy dyan or mga chichirya. Ano po, ay siyempre pagka kumuha po ng isang piraso yung isang bata, ay sigurado wala nang tubo. Ano po, yung candy, pag kumuha ka dyan ng dalawang piraso, eh baka wala nang tubo. Ano po, kaya yung tindahan, ano po, ay hindi po talaga magandang negosyo kung marami pong bata na hindi po nakokontrol. Ano po, kasi dapat ay kung may tindahan ka, ay ikaw mismo bibili ka doon sa tindahan. Ano, ganun po. <laughs> Ang pagkakaalam ko kasi nagkatindahan po ako eh. Ano po, ako mismo, kung ano po yung kinuha ko, ay binabayadan ko. Ano po, at na nag-inventory. Ano, makikita mo naman pag inventory kung may tutubuin ka o wala. Eh, ano po. Dapat pagka nakabenta ka na ngayong araw, takbo ka agad doon sa <laughs> grocery na malaki. Ano, para yung mga nabili ay Mailagay uli dun sa tindahan. Ganun po dapat. Kaya lang, ang problema po dito sa tindahan nila, ay doon na po kinukuha yung lahat. Ano po, yung pambaon nila, yung pagkain nila, ay hindi po talaga magtatagal. Ano, kasi hindi naman po ganun kalaki yung kanilang tindahan eh. Ano po, kumbaga ay magkano lang rin ang tinutubo sa tindahan. Tumubo ka ng 200 ay maganda na. Pera lang kung talaga yung tindahan mo ay punong-puno. Meron kang bigas, ano, meron kang mga dilata, soft drinks, ano, mga ganun ba, alak, sigarilyo, ano po. Yun ang mga malalaking tubo sa ano eh, sa tindahan, yung mga alak, sigarilyo. <laughs> Ano po, meron kang tindang gasol, yun ang medyo malalaking tubo. Ano po, pero yung mga dilata, tapos mga chichirya, eh wala naman pong tubo sa ganyan halos. Piso-piso. Kadilata eh, maganda na po yung tubo na 150. Ano po, at sa chichirya eh, pag kumuha ka po ng isa dyan, wala ka nang tutubuin. Kaya hindi po tatagal. Ano, kumbaga ay mauubos at mauubos po yung laman ng tindahan. Ano, kailangan kasi pag may tindahan ka, ay hindi mo po doon lahat iaasa sa tindahan. Ano po, kaya yun, ano, dito pinakita po natin, ano, na talagang si Kalingap Mikoy ay nahahabag, ano po, doon sa mga bata. Kasi nga po, ay hindi po nakakapasok, ano, dahil po sila ay naghahanap buhay. Ano po, kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.